Sa wakas, humarap si Ryu sa kanya at sinabi, panahon na para lumipat sa kanilang susunod na destinasyon. Agad na lumiwanag ang ekspresyon ni Juri. Tulad ng isang masayang bata, siya ay ngumiti at sumunod kay Ryu habang umalis sila sa nayon. Nagbago ang eksena at nakita natin ang isang nayon ng orc, tahanan ng maraming archer. Ang buong nayon ay nasa guho. Si Ryu, matapos na mapatay ang orc archer boss, ay umiiwas sa kanilang mga volume na may hindi pangkaraniwang katumpakan at pinatay silang lahat. Ipinapaalam ng sistema kay Ryu na pinatay niya ang orc archer, isa sa mga intermediate bosses. Nakakuha siya ng 37% na karanasan, 4,000 ginto, at nakuha ang Agility Archer Boots, isang kalawang na arrowhead, isang mababang antas na berdeng mana stone, at ang ikatlong piraso ng Stone of Balance. Sinuri ni Ryu ang mga bota. May tibay itong 1,000 at malinaw na mas mataas ang kalidad kaysa sa kanyang kasalukuyang pares. Agad niyang pinalitan ang mga ito. Naramdaman ang bahagyang pagtaas sa kanyang agility stat, dagdag na 4. Nasiyahan, inunat niya ang kanyang mga paa at naisip, maganda, masikip, mabilis at hindi madulas, tulad ng dapat maging mga bota at babae. Pero ngayon, ang natitira na lamang ay ang huling boss, ang High Orc. Ang pagpatay dito ay hindi biro. Mayroong mahigpit na limitasyon sa oras kapag nakikipaglaban sa High Orc. Mas mabilis siyang pumatay, mas malaki ang gantimpala. Sa kanyang nakaraang buhay, ang pinakamagandang record ni Ryu ay 43 segundo. Ngunit sa mga buff ni Juri na nagpapalakas sa kanya ngayon, determinado siyang lampasan iyon. Lumapit si Juri sa kanya na may mahiyain na ngiti at sinabi, "Tara na sa susunod na destinasyon." Nagbago muli ang eksena at nakita natin si Ryu na nakatayo sa ibabaw ng isa pang nayon ng orc, ganap na nawasak. Ang kanyang kill count ay umabot na sa 999 na nagbigay sa kanya ng 9 na stat points salamat sa kanyang kwintas na Marvel of Eternal Slumber. Ang tibay ng kwintas ay bumaba ng isa, kaya nagpasya siyang huwag na itong gamitin muli hanggang sa maayos niya ito. Matapos makuha ang lahat ng kailangan niya, humarap si Ryu kay Juri at sinabi ng malamig, sapat na iyon. Dahan-dahang tinanong ni Juri kung hindi na siya manghuhuli pa kung talagang haharapin na nila ang huling boss. Tumango si Ryu at sinabi sa kanya na papatayin niya ang huling boss ngunit hindi siya makakasama. Dapat silang maghiwalay dito. Tumingin si Juri sa ibaba, itinatago ang lungkot sa kanyang mukha. Bumulong siya na maganda rin ang pakiramdam na makatrabaho siya, ngunit sa loob niya ay may pakiramdam ng pagkawala.
Sinubukan niyang isipin na kung sinabi ni Black Scythe na hindi siya dapat sumama, tiyak na may dahilan siya. Marahil ang huling boss ay masyadong mapanganib. Narinig ni Ryu, siyempre, ang lahat ng mga iniisip na ito sa pamamagitan ng kanyang Ruin of Thoughts. Bumulong siya ng bahagya, nagtataka kung talagang naging ganito siya ka-attach sa kanya sa napakaikling panahon. At kahit gusto rin niyang manatili siya sa kanya, hindi biro ang High Orc. Walang dahilan para isama siya sa ganitong delikadong sitwasyon. Si Jury, na malinaw na emosyonal, ay ginamit ang kanyang buff skill sa kanya sa huling pagkakataon. Taos pusong pinasalamatan siya, sinabing kung hindi dahil sa kanya, hindi siya makakaligtas sa round na ito. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang asul na mana stone mula sa kanyang imbentaryo at iniabot ito sa kanya bilang pasasalamat. Tinanggihan ni Ryu, ngunit siya ay bahagyang nagpanik at iginiit, sinabing marami na siyang nakuha mula sa pagpatay sa 300 orc at ito ay paraan lamang niya ng pagbabayad sa kanya. Ang hindi niya sinasabi ng malakas ay mayroon siyang isa pang mana stone na iniimbak para kay Ryu. Ngumiti siya, iniisip na hindi alam ni Ryu at Black Scythe na sila ay iisa at kung paano siya tutugon kapag nalaman niya ito. Bahagyang ngumiti, tinanggap ni Ryu ang kanyang regalo upang hindi masaktan ang kanyang damdamin. Sinabi niya sa kanya na alagaan ang sarili at humanap ng ligtas na lugar at huwag nang manghuli pa sa araw na iyon. Habang siya ay umaalis, pinapanood siya ni Jury na umalis, na parang may bahagi sa kanya na umaalis din. Nagbago ang eksena at ngayon si Ryu ay mabilis na gumagalaw, ginagamit ang kanyang tracking skill upang lapitan ang kanyang huling target. Iniisip niya na dahil nararamdaman pa rin niya ito, walang nakapagpatay dito. Sa kanyang nakaraang buhay, walang nakatalo sa halimaw na ito kahit isang beses. Ang High Orc, isa sa apat na pangunahing boss ng ikalimang round, ay nasa isang liga ng sarili nito. Kung ikukumpara dito, ang tatlong ibang boss ay parang mga sanggol. Maaaring kailanganin ang daan-daang level 20 na manlalaro na nagtutulungan para lamang mapabagsak ito. At kahit na, mahirap pa rin. Maging si Ryu ay namatay ng apat na beses sa pagsubok na patayin ito sa kanyang ika-99 na regression. Ang kanyang pinakamagandang record ay 40 segundo sa kanyang ika-82 na regression, ngunit determinado siyang lampasan iyon ngayon. Sa wakas, nakatawid siya sa makapal na gubat at naroon na ang High Orc, isang napakalaking halimaw na halos 100 talampakan ang taas. Ngunit may napansin siyang bagay. Sa ibabaw ng balikat ng High Orc ay isang blonde na archer player na malinaw na sinusubukang patayin ito. Pinanood ni Ryu ng malamig habang basta't sinasaway siya ng High Orc at pinipiga siya tulad ng isang insekto. Ngayon, mas malinaw na nakita ni Ryu ang kanyang target at halos napangiti.
Hindi ito ordinaryong high orc. Isa itong nakakadiring abominasyon na may dalawang ulo, limang binti, at sa isang dahilan, dalawang nakalaylay na ari sa pagitan ng kanyang mga binti na parang isang nakakasuklam na tropeyo. Ngumiti si Ryu sa kanyang sarili at bumulong, "Well, kahit papaano, isa sa atin ang magkakaroon ng doble ng aksyon ngayong gabi." Pagkatapos nito, nakita natin kung paano itinapon ng dalawang ulong orc ang isang manlalaro sa lupa. Ang manlalaro na may maikling buhok, nanginginig, ay nakahiga doon sa pagkabigla, nag-iisip sa kanyang sarili, ano bang nangyayari? Paano ito nangyari? Ayos lang ang lahat kanina. Nag-flashback ang eksena. Nakita natin ang limang manlalaro na nagkikita sa unang pagkakataon. Nagpasya silang magsama at manghuli ng mga orc. Ipinakilala ng maikling buhok na lalaki ang kanyang sarili bilang John Seo, isang level dose na mandirigma. Ipinakilala ng blonde na manghuhuli ang kanyang sarili bilang Brady. At dumating ang fighter na nahihiyang nagsabi na ang pangalan niya ay Wawa Wahwa Wawa. Oo, narinig mo ng tama. Wow, wow, wah, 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 wah. Humingi siya ng tawad ng awkward na ipinaliwanag na ito ay isang pagkakamali habang nagtatype ng kanyang pangalan sa paglikha ng karakter. Nadulas ang kanyang daliri sa keyboard at ito ay na-stuck bilang wah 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 wah. Sa una, inisip ni John Seo na nagtutulungan lang sila dahil sa kaginhawahan. Ngunit sa nakakagulat na paraan, nag-click sila ng maayos. Napakahusay ng kanilang teamwork. Naghuli sila ng mga orc sa loob ng maraming oras. Ang kanilang synergy ay napaka-smooth na parabang matagal na silang naglalaban. Pagkatapos ng 6 na oras ng panghuhuli, lahat sila ay nakapatay ng 300 orc bawat isa. Nakaramdam ng kumpiyansa at kasiyahan, nagpasya silang ipagpatuloy ito. Bakit hindi mag-farm ng higit pang mga level at gantimpala habang may oras pa? Isa-isa, lahat sila ay umabot sa level 20, nag-unlock ng kanilang pinagsamang tampok at lumipat mula sa mga apprentices patungo sa mga regular na manlalaro. Sa kanilang bagong lakas, ang mga orc ay naging napakadaling talunin. Nagbiro pa si Brady na nakakatawa kung paano ang mga bagay na ito ay dati nilang kinatatakutan. Pagkatapos, nagmungkahi si Wawa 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 na nahihiya pa rin sa kanyang pangalan, na itulak pa at salakayin ang mas malaking nayon ng orc. Ngunit sa sandaling natapos niya ang pagsasalita, biglang natigilan si John Seo. Sa kanilang harapan, sa mga anino, may gumagalaw. Napakalaki, nakakadiri, grotesque. Isang malaking figura na may dalawang nakakadiring ulo at isang mahaba, malagkit na dila. Bawat hakbang ay nanginginig ang lupa. Sa unang tingin, mukhang isa na namang orc. Ngunit sa kaibuturan, alam nilang hindi ito ordinaryong orc.
Ito ay ibang bagay. Matapos ang ilang talakayan, nagmungkahi si Daisy, ang batang babae na may mahabang buhok, na subukan nila ito. Kung ito ay isang boss, sinabi niya na ang mga gantimpala ay maaaring magbago ng lahat. Nag-atubili si John Seo, ngunit ang iba ay nagtipon. Malakas na sila ngayon, sumang-ayon si Brady. Kaya nating harapin ang kahit ano kung tayo ay nagtutulungan. Ngunit sa sandaling humarap ang High Orc, napagtanto nilang mali sila. Ang dalawang set ng mata nito ay nakatutok sa kanila. Ang nangingibabaw na aura nito ay bumagsak na parang martilyo. Nararamdaman ni John Seo at ng kanyang koponan na naglock ang kanilang mga tuhod, ang kanilang mga katawan ay natigilan, ang kanilang kumpiyansa ay nagwawasak sa alikabok. Tumalon ang High Orc at sa isang pagtalon, bumagsak ito ng direkta sa harap nila. Ang napakalaking kamay nito na may mga kuko ay sumugod at ang dibdib ng isang manlalaro ay napunit agad. Ang isa pa ay itinapon na parang lamok. Sinubukan ni Brady na maglagay ng palaso, ngunit hindi mapigilan ng kanyang mga kamay ang nanginginig. Kinuha siya ng High Orc at piniga siya tulad ng lata ng soda. Mula sa likuran, pinanood ni John sa takot, iniisip, ito ay hindi biktima. Ito ay kamatayan mismo. Tumalon si Wawa Wawa Wawa, sinusubukang protektahan si John, pinagana ang kanyang armor skill. Ngunit ang buntot ng High Orc ay umikot, nahuli siya sa ere, at piniga siya sa lupa. Isa na namang nawala. Sa loob ng ilang segundo, ang buong koponan ni John ay nawasak. At ngayon, siya na lang, nanginginig, ang puso ay bumabayo, ang mga binti ay tumatangging gumalaw. Lumapit ang High Orc, ang laway nito ay tumutulo, ang dalawang ulo nito ay nakatitig sa kanya. Nararamdaman ni John na ang kanyang puso ay bumigay sa takot. Ang kanyang katawan ay nagtaksil sa kanya kahit na umihi siya. Itinaas ng High Orc ang kamay nito upang tapusin siya at doon lumitaw ang anino. Mabagal, nagyeyelo, nakakatakot na Black Scythe Ryu. Humakbang siya pasulong, ang kanyang presensya ay parang talim na humahati sa hangin. Nang walang salita, hinugot niya ang kanyang scythe at sa isang nakakasilaw na hiwa ay pinutol ang kanang ulo ng High Orc. Ang linya ng hiwa ay nagpatuloy upang putulin ang pangalawang ulo ng malinis. Ang napakalaking halimaw ay bumagsak sa lupa na may malakas na tunog. Hindi makapag-isip si John Seog sa nangyari. Nakatagilid siya, nakadilat ang mga mata, humihingal at hindi makapaniwala sa kanyang nasaksihan.
Si Ryu ay bumagsak sa lupa, ang kanyang aura ay naglalabas ng katahimikan, parang walang nangyari. Kahit si Ryu ay tila nagulat sa kung gaano kalinis ang pagkakapatay, bumubulong sa sarili na hindi niya inaasahan na mamamatay ito sa isang atake. Ipinabatid ng sistema kay Ryu na natalo niya ang mataas na orc, nakakuha ng 37% karanasan, 4,000 ginto, umakyat sa antas 40 at ngayon ay itinuturing na isang eksperto. Na-unlock ang tampok na negosasyon. Sa mga sandaling iyon, tahimik na pinagsikapan ni Ryu ang kanyang aura na parang ang pagpatay sa kamatayan ay isa lamang pangkaraniwang araw sa trabaho. Napangiti si Ryu mula tenga hanggang tenga. Patuloy na nagpadala ng mga abiso ang sistema. Ang kanyang Shield of Death damage ay tumaas mula 120% hanggang 140% at ang kanyang Night of Death range ay nadoble mula 500 metro hanggang isang buong kilometro. At dumating ang tunay na cherry on top. Natutunan niya ang isang eksklusibong kasanayan ng Grim Reaper, ang Moonlight Destruction, na may susunod na unlock na naghihintay sa antas 60. Nang mabasa ni Ryu ang deskripsyon, hindi niya maitatago ang kanyang mainit, halos mayabang na ngiti. Ang Moonlight Destruction ay nagcha-charge ng isang segundo at naglalabas ng nakasisirang malawak na atake na nagbibigay ng 1,200% hybrid magical at physical damage, at kung gabi, mas malakas pa ito, na dagdagan ng 50%. Sa 10 minutong cooldown, ito ay talagang perpekto. Hanggang ngayon, ang pagkakaroon ng isang maaasahang atake ay ginagawang malaking panganib ang bawat pagkakamali. Pero sa malawak na saklaw ng kasanayang ito, hindi na ito naging alalahanin. Bukod dito, ang hybrid damage ay talagang kapaki-pakinabang laban sa mga susunod na boss na may labis na pisikal na resistensya. Umubo si Ryu ng mahina, bumubulong sa sarili kung gaano ito kapakinabang, at pagkatapos ay tinapik ang kanyang screen upang makita kung ano pa ang nakuha niya. Patuloy na naglista ang sistema ng kanyang mga nakuha. High Orc Glove, High Orc Molar Tooth, Low Rank Purple Mana Stone, at sa wakas, lumiwanag ang isang bagay na matagal na niyang pinagsisikapan. Nakuha ni Ryu ang Ruin of Balance. Ito ang kanyang pinagtatrabahuhan mula pa sa simula ng round. Nang hindi nag-aaksaya ng kahit isang segundo, sinipsip niya ang kapangyarihan ng ruin diretso sa kanyang katawan. Agad na ang kanyang buong katawan ay nagningning ng ginto. Mas maliwanag at mas mabangis kaysa sa anumang naramdaman niya. Alam na niya kung paano gumagana ang Ruin of Balance. Kung ang iyong mga stats ay nananatiling nasa loob ng 10 puntos mula sa isa't isa, nadodoble ang bawat isa sa kanila, kaya't maingat niyang ipinamahagi ang kanyang mga puntos mula sa simula.
Lakas sa 27, talino sa 18, liksi sa 26, swerte sa 28, lahat ay nasa tamang saklaw ayon sa plano. Pero biglang may nangyaring hindi inaasahan. Nang ma-activate ang ruin, hindi lang basta na doble ang kanyang mga stats, kundi sumabog pa ang mga ito. Patuloy na tumaas ang mga numero, at sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon, napatayo si Ryu na naguguluhan, nakadilat ang mga mata at bahagyang nakabukas ang panga. Ang kanyang lakas ay umabot sa 374. Ang talino ay umabot sa 614. Ang liksi ay umabot sa 518. Ang swerte ay 374 din. Tumingin siya sa kanyang status screen, labis na nagulat, bumubulong sa kanyang sarili, "Paano nangyari na lahat ng stats ko ay higit sa 300? Naisip ni Ryu na alam niyang nakakatulong ang buff ng round at ang blessing ni Jury, pero ito ay lampas sa kanyang inaasahan. Kahit ano pa man ito, hindi siya nagrereklamo. Tumaas ang kanyang mga stats at iyon ang mahalaga. Nagpasya siyang samantalahin ang pagkakataon. Binuksan ang kanyang reward screen upang tingnan kung ano pa ang inihanda ng sistema para sa kanya. Agad na sinabi ng sistema na natalo niya ang mataas na orc, ang boss ng ikalimang round, sa isang segundo lamang.